sa kababay nga giingong Marites, gitigbas patay siyang silingan sa siya Camarines Norte. Kami kong Richard Lumayno, alang sa dugang detalye. Balita Sakto sa Abon patay ang usag kababai nga giingong usag ka Marites, human kining gitigbas patay sa iyang silingan na tungod sa gipost niini ini sa social media nga chismis batok sa mong suspek ng dapita sa may barangay Iksiban, Labo Camarines Norte, ning baguhay pa lamang na ila among biktima nga si Alma Espalmado, 30 City Anios, residente sa sitio Palale, Ward 5, barangay Iksiban, Labo Camarines Norte. Sumala pa sa investigasyon ng gihimo sa kapulisan na naglalis matod pa kining biktima o sospek tungod gikomprunta sa sospek ang mga biktima bahin sa giingon nga gipost niini sa social media hinungdan nga nasuko ang sospek sa gipakatag nga chismes batok kaniya. Tungod sa init nga panaglali sa duha, isang kini sa mangilngig nga krimen tungod ang suspek ni Holbot kini siyang sundang o gitigbas gilayon ang mong biktima nga mo hinungdan siyang hinanaling kamatayon human sa mong krimen ni si Bat Gilayon ang maong sospek. Dali Gilayon nga naghimo og follow-up operasyon ang mga otoridad nga may resulta kini sa pagkasikop sa sospek nga si alias Naldo. Samtang ang suspetsado ana nagron sa kustodiya sa mga kapulisan og naghuwat na lamang kini sa tukmang kaso nga ipahamtang batok kaniya. Saktong balita ni Camigo Richard Lumayno, Dexim B1047, Music Best, Radio Sakto, Pagadian. Kuwatan sa dole, nagbaydomdom nga sa mga employers sa prebadong sektor nga ihatag ang 13-month pay sa mga trabahante. Adeser batapos ang Desyembre 24. Kabigong Bar Alawan alang sadugang detalye. Malita, sakto, sa ababon. Nagpahinumdom karon ang buhatan sa Department of Labor and Employment kung dole nga to sa mga employer sa mga pribadong sektor nga ihatag ang 13-month pay sa ilahang mga trabahante adisir mahuman ang Disyembre 24, 2023. Sumala kang dole Sekretary Benvenido I. Laguesma kalatid kini sa Labor Code of the Philippines ug sa Presidential Decree Number no. 851. Gani nagpagawa sa sabang dole o Labor Advisory Number no. 25 Series of 2023 kani atong Nobyembre 8 nga adunay Nakalatid ng mga sumbanan sa saktong pagkwenta sa maong binipisyo alang sa mga trabahante. Nakalatid sa maong advisory ng 13-month pay lang ihatag sa nang rank and file nga trabahante bisan pag unsang ilang posisyon sa trabaho basta kay nagtrabaho sila dili moobos sa usa ka sulod sa usa ka ana usab sa advisory nga dunay katungod ang sa 13 month pay ang mga rank and file nga empleyado nga gibayaran ilawom sa piece rate of fixed o guaranteed wage plus commission lakip na nini ang nga dunay multiple employers nga mga nagresign mga natangtang sa trabaho gatong nakamaternity maternity leave nga nakadawat og salary differential. Saktong balita, kami ka Mar allowance sa 1047 Music Best, Trajo Sakto, Pagadian. Dugang 3 billion pesos nga pondo alang sa assistance to individuals in crisis situation kung AX program sa DSWD giaprobahan na sa Department of Budget and Management. Kabigong Danilo Pelari alang sa dugang detalye. Balita Sakto Aprobado na sa Department of Budget and Management kung DBM ang pagbagawas o dogang 3 billion pesos nga pondo alang sa assistance to individual in crisis situation kung AX program sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD. sumalik ang Budget Secretary Amina Pangandaman tumong sa mga pag-aproba aron padayon nga matabangan ang mga individual ...og pamilya nga nanginahanglan gimando usab ni PBBM nga mas ipasikad pa ang social protection measures alang sa mga kabus nga sektor ang AX o sa mahinungdanon nga serbisyo sa DSWD nga maghatag og medical assistance, burial, transportation, education, food o financial assistance alang sa usa ka individual o sa mga pamilya nga mas labing nanginahanglan. Saktong balita ni kamigong Danilo Pilari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian.